Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh!
Yun, welcome back po sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, eh, nagbabalik na tayo, no? After how many days or months na hindi tayo nakapag-vlog, actually months na. No, parang forty-four days yata na hindi tayo nakapag-upload dahil nga na-busy tayo sa ating probinsya. Actually ay nakapag uh, blessing na rin tayo ng ating uh, bahay. Hindi pa siya ganong katapos pero malapit-lapit na. Maraming salamat sa lahat ng suporta nyo mga paps. Ngayon, sa, kung bago pa lang dito, ang ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon. Screenshot nyo lang. Ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Or yan mga paps, meron tayong mga project yellow face dito, Opa Dun Fallow. Ito, kunin nyo na to. Yan, napakaganda nito. Visual yellow face, possible Dun Fallow. Napakaganda mga paps, jackpot na jackpot kayo dito. Yan, kunin nyo na yan. At ang malupit nito, bibigyan ko kayo ng freebie na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Alright, no? So ito naman mga project Dun Fallow, Red Factor, presyong pamigay na din. And screenshot nyo lang kung ano yung nagugustuhan nyo mga paps. Alright, ayan ang gaganda, oh, mga par blue, blue, vayo, yan, may pied. Yung mga gusto mangolekta, kunin nyo na yan. No, tapos meron din tayo dito na uh, for sale na all project Opa, Red Factor, Pale Fallow din mga paps. Madidiin yung kulay niya, matitingkad. At maganda nito, matured na. Yan o, yan o. Hmm. Ito may mga ano to, uh, kapatid na Opa, Red Factor, Pale Fallow. Yan o, sobrang ganda niya no. Kalinyada nito yung mga uh, half-sider na visual Red Factor mga paps. Ito mga uh, Dun Fallow naman. Yan, may Opa rin, may Opa split Dun Fallow mga paps. Alright, ayan, sobrang gaganda oh. Screenshot ko lang mga paps. No, tas send nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, meron din mga proven pair. Baka gusto nyo mga paps. Yung sa excited na mag-alaga, mag-alaga na lang, pwede mga paps. Proven pair, ibig sabihin legit mga paps. No, so eto naman, Uh, yellow face, Opa, Dun Fallow, at may free na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow, blue. No, so ang project natin dito ay Project Opa, Yellow Face, Dun Fallow, par blue pa mga paps. No, so ayun yung parang pinaka high mutation ngayon ng yellow face, yung blue, no, na series mga paps. Ang gaganda nun. Tapos la, eto naman mga paps, ayun no, meron din ayun dito mga pastel na pangmalakasan. No, yan mga Opa, post yellow face, possible Dun Fallow. Eto yellow face, visual. Yan, may freebies tayo mga paps na pwede nating ibigay sa inyo. Basta lahat dito, puro freebies kasi nga presyong pamigay para lahat din kayo magkaroon na kagad mga paps. No, sa abot uh, kamay mga paps, uh, makakakuha kayo ng high mutation. Pwede utang, especially sa mga repeat buyer na natin mga paps, no? So sa mga gusto, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan, quality, matured, and ready to breed na. Sobrang ganda talaga, no? Mm. Yellow face ha, visual, tapos may free na Opa, post yellow face, possible Dun Fallow. Lahat nakakross sa Dun Fallow, no, para tumaas yung value. Kasi kung yellow face lang, wala, walang value. No? Though yellow face siya, pero mas maganda nakakross sa mas uh, high mutation mga paps, no? So ulitin ko, kung nagustuhan nyo to, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. No, so ano pang inaantay nyo, wag na wag na kayong mahiya, no? Especially sa ating mga repeat buyer na gusto magkaroon ng high mutation, mag-upgrade ng ibon, pwede nyo akong i-text, tawagan sa zero nine five three one three six four four six two mga paps, or you can message me sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yan mga paps, maraming maraming salamat din sa mga avid supporters natin na patuloy na sumusuporta mga paps. Ay, sobrang ganda talaga, grabe oh, yellow face na yellow face. No, lalo ito, tining katawan, no. Ay no, medyo may pula-pula na, no. Kasi pinag ano ko yan mga paps, kino-cross ko din yan sa R F, no, pinag-eeksperimentuhan natin yan, no. Pero ang kinagandahan nito, hindi nawawala yung uh, ganda ng ibon mga paps.
Yan mga paps.
Ganda oh. You know.
Yan mga paps ha. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Ito naman mga paps, meron tayong yellow face, visual ah, at free din na Opa possible, yellow face possible, Dun Fallow. Yan mga paps. Of course, syempre, back to back, ang dugo yan ng Dun Fallow. No, tapos yellow face pa. Yun ang maganda dyan mga paps. No, walang tapon. Worth it mga paps. No, kasi nga, mas mataas ang value nito kaysa sa typical na yellow face lang dahil may dugo silang uh, Dun Fallow pa. No, so eto, meron din tayong back-to-back yellow face, pastel, at solid na yellow face mga paps. No? So kung gusto niyo ng back-to-back yellow face, ibig sabihin ng back-to-back, no, hen or cock, hen and cock ay parehas visual yellow face. Yun ang ibig sabihin ng back-to-back mga paps. No? So ito ay naka-D N A cock and hen. No? So kung gusto niyo ng ganitong paresan, walang problema. I-screenshot nyo lang, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Yan, sobrang ganda. Ulitin ko, ito ay pastel yellow face, no? At isang solid yellow face. Alright, no? So ito naman, ito yung pinaproject natin mga paps. Ito, wala ka nang ipa-project dito. Bakit? Kasi ito na yung epitome ng yellow face Opa Dun Fallow, no? Kung i-cross mo to sa iba, pwede mga paps. Pero ito na rin yung dulo kasi ng uh, Opa Yellow Face Dun Fallow. Ito yung resulta kumbaga. No, kaya napakaganda niya mga paps. Imagine nyo na lang, yellow face yan, tapos pula pa yung mata. Napakamura nito mga paps, presyong pamigay. Huwag na huwag ka nang mahiyang magtanong at tumawad dahil sobrang bait natin mga paps. Alright?
Maraming salamat sa lahat ng nanood at kung nagustuhan mo yung vlog na to, please don't forget to like, comment down below para by hashtag Don Ruaya, and of course, and of course, subscribe mo na yan, i-screenshot nyo lang yung mga ibon mga paps ha, at ipadala niyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.